Bigas naman ang pag-usapan, pinapababa na natin ang halaga nito. Natupad na po ang M S R P or Maximum Suggested Retail Price. Pagkatapos ng, uh, ng uh, eleksyon, dahil eh, pinagbawal po kami na ilabas po itong programa na ito dahil po eh, baka gamitin sa kampanya. Kaya ang ginawa namin, eh, pinag-, pinaubaya muna namin sa COMELEC yung uh, kanilang desisyon. At sa Martes, pagkatapos ng halalan, sisimulan na po natin, magbibigay tayo ng bigas na twenty pesos kada kilo sa piling Kadiwa site.
May maniniwala pa kaya sa sinabi niya after daw ng eleksyon sa Martes, magiging twenty pesos na ang kilo ng bigas? Alam natin hindi totoo yun, pero ang kanyang mga senador alyansa ay palakpakan talaga. Ang sabi ni B B M, baka daw magamit sa politika ang bigas, nagamit na nga nila. Ang sabi pa niya, sa kadiwa lang ilagay. Wala nga kadiwa makita, halos walang kadiwa. Siguro ang ating mga kabayan walang kadiwa makita. Siguro kung may kadiwa, kadiwa man bukas, baka wala pang stock o kaya sarado yung kadiwa. Klaro po ito mga kababayan, pambobola ito para makuha ang boto ng kanyang mga alyansang senador.
Ang mga benepisyo ng four P, mga po dito sa inyo sa Mandaluyong, sa iba't ibang kampanya ko. At lahat ng kinampanya ko rito sa Mandaluyong, panalo po tayo. Maraming maraming salamat po. Sabi ko naman, nakakatuwa naman na mas nakita. Kahit po saan pumunta ang Team Alyansa, napakainit po ang pagtanggap sa Team Alyansa, pagtanggap para sa kinabukasan at kabubuti ng ating minamahal na Pilipinas. Kaya ang init ng pagmamahal na nararamdaman namin sa aming pag-iikot ay mula naman po sa umpisa. Sinabi ko po, ang bagong Pilipinas ay isang pangakong ginagawa nating totoo na araw-araw. Ating inyong suporta ay ang aming inspirasyon. Naniniwala ko na ang lakas ninyo ang magdadala sa atin sa bagong Pilipinas. Kaya naman, nabuo po ito. Mula Hilaga hanggang Timog, isang alyansa ang nabuo. Ngayong gabi, ang sambayanang Pilipino, kayo ang magbibigay buhay sa ating pagtitipon ngayon. Alam niyo po, siguro panahon na, eh, dahil po, ano ba, bakit namin, bakit namin ginawa itong alyansa? Kung maalala ninyo, nung kumakampanya ako rito, ang aking isinisigaw ang pagkakaisa, unity. Kailangan sa aming pananaw, sa, wala pong mangyayari sa atin kung tayo ay nag-aaway-away po. Wala pong mangyayari sa atin kung tayo ay hindi magkasundo at hindi nagtutulungan. Kaya ko po isinisigaw ang pagkakaisa.
At kaya naman po ang ginawa po namin ay pinagkaisa namin ang lahat ng aming kilala na pinakamagaling na magiging senador para, para masabi, mas makikita natin patuloy ang ating progreso, patuloy ang ating pag-unlad, patuloy ang mapayapang Pilipinas, patuloy ang magandang takbo at kaunting ginhawa para sa ating mga kababayan. Marami po naman nangyari na dahil sa pagkakaisa. Marami po akong balita. Ah, na iba, marami po akong magandang maibabalita sa inyo. Sa mga nangyayari sa nakaraang dalawang taon, tatlong taon halos, mula nung ta- tayo ay umupo noong July two thousand twenty-two. Ngayon po, ang ekonomiya ng Pilipinas ay kinikilala sa buong mundo, isa sa pinakamabilis ang paglaki at pag-unlad ng ekonomiya sa buong mundo. Yan ang pagkakilala ngayon ng Pilipinas. Sa Asia po tayo, ito ay bumaba pa sa Marso. Kaya dahan-dahan, bumababa ang bumababa, hindi na kasing bilis ang pagtaas ng presyo ng ating mga bilihin. Dahil po, naglagay po tayo, humingi tayo ng tulong sa ating senador.
Well,
Humingi po tayo ng tulong sa ating congressman. At hingin natin na baguhin ang mga iba't ibang batas upang maging mas magandang patakbo para lahat po ng mga na, na, lahat po na, na gustong pumasok na mag-invest dito, magdala ng pera po nila dito sa Pilipinas, ay magiging maganda at makikita nila doon tayo pupunta sa Pilipinas dahil naayos na dyan at mas maganda pupunta tayo dyan imbes na sa, sa isang bansa, ibang bansa. At uh, kung bigas naman ang pag-uusapan, pinapababa na natin ang halaga nito. Natupad na po ang M S R P or Maximum Suggested Retail Price. Nagsagawa na rin tayo ng Rice for All. Makakabili ng bigas sa halagang thirty-three pesos hanggang forty-three pesos kada kilo sa mga kadiwa. Ngunit, pagkatapos ng, uh, ng uh, eleksyon, dahil eh, pinagbawal po kami na ilabas po itong programa na ito, dahil po eh, baka gamitin sa kampanya. Kaya ang ginawa namin, eh, pinag-, pinaubaya muna namin sa COMELEC yung uh, kanilang desisyon. At sa Martes, pagkatapos ng halalan, sisimulan na po natin, magbibigay tayo ng bigas na twenty pesos kada kilo sa piling Kadiwa site. Ang mga benepisyo ng four P, mga senior citizen, mga P W D, mga solo parent, sa tulong ng mga L G U, uumpisahan po natin sa Visayas to at ikakalat po natin ito sa buong Pilipinas.
Kahit po makontrol po natin ang presyo ng ating mga bilihin, ay kailangan po para makabili ang ating mga kababayan, ay kailangan po ng trabaho. Kaya isa pang magandang balita. Sa buong taon ng two thousand twenty-four, naitala natin na ang unemployment rate, ito yung bilang ng mga Pilipino na hindi makahanap ng trabaho. Ang bilang ay bumaba hanggang three point eight percent. Ibig sabihin, ito ang
Nga naay usa ka administrasyon nga mo serve lang og warrant, magpatakag lima ka libo nga pulis, mura gyud wa gyud ka saktong panguna-una, buang gyud ka.